Paano i-hide ang mga apps na tayo lamang ang nakaalam? Napakahalaga nito kaibigan kasi nga kung may mga apps ka na konektado sa bangko ay pwede mo itong itago at pwede ding itago ang iyong Facebook at iyong Messenger para na rin hindi nila makita ang mga nitong apps. So kung interesado ka sa ating video, i-click ang follow button at i-subscribe mo na din ako para personal mo kong ma-message sa mga ganito nating tutorial. Tara, let's go! Welcome sa ating pagtuturo kaibigan. Isang share lang, masaya na po tayo. So ganun lang kaibigan. Tara, itago na natin ang ating apps. Ating itago ang Facebook o kaya Messenger. So hanapin lang ang settings ng iyong phone. At dito sa settings, hanapin mo lang itong security and privacy. So nandyan lang sa setting nyo, security, tap lang. At hanapin lang natin ang hide apps. Okay? At ito na nga, hide apps. Tap lang natin. So black screen ang nakalagay sa inyong monitor dyan. Kasi nga maglalagay tayo ng screen password. Okay? Type ko na. So ito na nga kaibigan. After natin makatype ng screen password, ay lalabas itong mga app na pwede nating itago. So ang itago lang natin itong Facebook. Okay? Yan. Tago lang natin to. Itong dalawa. So at siyempre itong Messenger para hindi nila malata na may kachat tayo. Sara. Yan. Okay. At sa ganyang paraan, magbaback lang tayo. Back lang tayo. Tingnan natin kung natago ba. So wala, wala na nga dito yung Facebook kaibigan. So wala na. Yung Messenger wala na din. So paano nga ba ito makita pag uli? Baka mataranta ka kasi nga wala na ditong mga Facebook at Messenger, hindi na mo na mahanap. Balikan mo lang ang Facebook. Then i-type mo dito ang hide apps. Hide apps. Okay. Eh, tap yan. So dito na tayo sa ating mga apps. So itagilom lang natin to, pag tag, tagilop lang natin to kung gusto nating buksan. Okay. At yung Messenger, asan ba yun? Ito. So tingnan natin uli doon sa ating wall. So ito na nga yung Facebook at Messenger. So ganun lang kaibigan, itago ang apps doon sa ating phone para sa ating security. So isang share lang, masaya na po tayo. Salamat.